Natanong mo na ba kung saan nagmula ang Diyos? Para sa maraming Kristiyano, tila simple lang ang sagot, palagi na siyang naroroon. Ngunit para sa mga nag-aalinlangan, mahirap itong tanggapin. Kung ang lahat ng bagay ay may sanhi, sino ang lumikha sa Diyos? May sagot ba sa tanong na ito, o isa lamang itong misteryong hindi malulutas? Kung nagkaroon ka na ng ganitong pagdududa, o may kakilala kang nagtatanong tungkol sa pag-iral ng Diyos, dahil dito, manatili ka hanggang dulo. Dahil ngayon, susuriin natin ang malalim na tanong na ito at ipapakita ang tatlong sagot na maaaring magpabago sa iyong pang-unawa sa Diyos. Mula pa noong sinaunang panahon, sinubukan na ng mga dakilang palaisip sa pilosopiya at teolohiya na maunawaan ang pinagmulan ng lahat. At hindi ito katakataka. Ang sansinukob mismo ay sumisigaw ng paliwanag. Bawat bituin sa kalangitan, bawat pintig ng iyong puso, lahat ng ito ay patungo sa isang mas dakilang katotohanan. Ngunit posible ba talagang malaman kung saan nagmula ang Diyos? O baka naman siya ay laging umiiral, lampas sa oras at pang-unawa ng tao? Upang maunawaan ito, kailangang simulan natin sa isang mahalagang konsepto, ang oras ay may simula. Ayon sa modernong agham, nagkaroon ng panimulang punto ang sansinukob. Kung ang oras, espasyo, at materya ay may umpisa, nangangahulugan ito na ang sanhi ng lahat ng ito ay dapat na lampas sa mga limitasyong ito. Ito ang unang makapangyarihang sagot, hindi nagmula sa kahit saan ang Diyos, dahil hindi siya sakop ng oras tulad natin. Ngunit marahil hindi pa rin ito sapat upang masagot ang iyong pag-aalinlangan. Kaya, lumalim pa tayo. Ang lahat ng ating alam ay nangangailangan ng paliwanag, tama? Pero paano kung ang Diyos ay naiiba sa lahat? Paano kung siya ang nag-iisang realidad na hindi nangangailangan ng sanhi dahil siya mismo ay walang simula at walang katapusan? Isipin mo ito, may isang bagay na dapat maging ugat ng lahat, at makatuwirang isipin na ito ay isang nilalang na walang hanggan. Ito ang pangalawang punto, ang Diyos ang pundasyon ng realidad, hindi isang bagay na lumitaw sa loob nito. Ngayon, maaaring iniisip mo, hindi ba ito isang paraan lang para takasan ang tanong? Dito papasok ang pangatlong punto, kung ang Diyos ay mailumikha, kailangang mailumikha rin sa Kanya, at ito'y magpapatuloy ng walang katapusan.
Ngunit ayon sa lohika, dapat mayroong isang ultimong punto, isang kinakailangang nilalang na simpleng naroroon. Ganito inilalarawan ng Biblia ang Diyos, ako ang ako. Hindi isang nilalang na lumitaw, kundi siya na laging umiiral. At ngayon, matapos ang lahat ng ito, tatanungin kita, mahirap bang tanggapin ang ideya ng isang walang hanggang Diyos? O baka naman ito ang pinakamakatwiran at lohikal na sagot sa pinagmulan ng lahat? Manatili ka hanggang dulo, dahil ang susunod nating tatalakayin ay maaaring magpabago sa iyong pananaw sa Diyos at magpatibay sa iyong pananampalataya sa paraang hindi mo inaasahan. Sama-sama nating tuklasin kung ano ang ibig sabihin nito sa ating buhay ngayon. Upang mas lumalim pa tayo sa paksang ito, kailangan nating tingnan ang argumentong kosmolohikal. Ang argumentong ito, na ginamit ng mga dakilang pilosopo at teologo sa kasaysayan, ay nagpapahiwatig na ang lahat ng may simula ay dapat may sanhi. Kung ang sansinukob ay may simula, dapat mayroon itong panlabas na sanhi. Ngunit ang sanhi na ito ay hindi maaaring isang bagay sa loob ng sansinukob mismo, dahil ito ay magbubunga ng isang walang katapusang serye ng mga sanhi. Kaya, makakarating tayo sa konklusyon na ang sanhi ng lahat ay isang walang hanggang, imaterial, at makapangyarihang nilalang. At ang lahat ng ito ay direktang nagtuturo sa Diyos. Isa pang kamangha-manghang aspeto ng usaping ito ay ang pag-iral ng kamalayan ng tao. Ang katotohanang tayo ay may malay at kayang magnilay sa ating sariling pag-iral ay nagpapalutang ng isang nakakapukaw na tanong: paano mabubuo ang isang bagay na ganap na material kung wala itong isip at kamalayan? Kung tayo ay isang resulta lamang ng mga random na kemikal na reaksyon, bakit tayo may kakayahang unawain ang ating sarili? Ang pinakamakatwirang sagot ay nilikha tayo ng isang personal at may kamalayang Diyos na gumawa sa atin ayon sa kanyang wangis. Kapag tinitingnan natin ang masalimuot at maayos na disenyo ng sansinukob, hindi natin maaaring baliwalain ang katotohanang tila may isang plano sa likod ng lahat. Mula sa mga batas ng pisika hanggang sa detalyadong genetic code, sa bawat nilalang, ang lahat ay nagpapakita ng isang matalinong tagapaglikha. Ang ideya na ang lahat ng ito ay nangyari ng kusa ay halos imposible ayon sa estadistika. Ang eksaktong pagkakaakma ng sansinukob ay nagpapahiwatig na mayroong isang isip sa likod ng paglikha, isang nilalang na nagpapanatili ng lahat sa perpektong balanse.
Bukod sa lahat ng pilosopikal at siyentipikong argumento, mayroong isang bagay na mas makapangyarihan, ang personal na karanasan ng Diyos. Milyon-milyong tao sa buong mundo ang nagpapatunay na naramdaman nila ang presensya ng Diyos, nakakita ng mga himala sa kanilang buhay, at nasagot ang kanilang mga panalangin. Hindi ito maaaring basta-bastang ituring na simpleng pagkakataon o ilusyon. Ang pananampalataya ay hindi lamang isang teorya, kundi isang buhay na katotohanan na nagbabago ng buhay ng tao. Matapos ang lahat ng ating natalakay, ang malaking tanong ngayon ay, ano ang gagawin mo sa impormasyong ito? Kung ang Diyos ay totoo, walang hanggan, at ang mailalang ng lahat, dapat itong ganap na baguhin ang paraan ng ating pamumuhay. Hindi natin maaaring baliwalain ang katotohanang ito. Nilikha tayo ng Diyos na may layunin, at nais niyang magkaroon tayo ng isang malalim na relasyon sa Kanya. Ang tanong ngayon ay hindi na sino ang lumikha sa Diyos, kundi ano ang gagawin ko sa katotohanan tungkol sa Diyos. Ngayon na nandito ka na, pag-isipan mong mabuti ang lahat ng ating napag-usapan. Kung nais mong patuloy pang matuto tungkol sa Diyos at palakasin ang iyong pananampalataya, mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang notifications. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, ibahagi mo ito sa iba na kailangang makarinig ng mensaheng ito. Kita-kits sa susunod na video.